Isa sa simbolo ng Pasko sa ating mga tahanan at sa mga establishmento ay ang Christmas tree. At ngayon papalapit na ng papalapit ang Kapaskuhan, kaliwa't kanan na rin ang Christmas tree na binubuksan. Panoorin po natin to.
Christmas shines brightest when we share its true essence, ang diwa ng pagbibigay. Ito ang muling ipinakita sa taunang Christmas tree lighting ceremony sa Quezon City. Sa loob ng thirteen years, hindi lamang sila nagbigay ng liwanag at kasiyahan sa kanilang mga guests, kundi naging bahagi rin ang isang hotel ng mas malalim na tradisyon ng pagbibigay. Tuwing Pasko, nagpapaabot sila ng tulong sa mga nakatatanda sa Milagros Elderly Home Care.
Milagros Elderly Home is a place for the elders that uh, was left behind by their families. So um, we do not want them to feel uh, left out. So we wanted to visit.
Calling for our department heads of Luxus Hotel, please proceed at the front for photo op.
We're actually doing a visit and um, give them joy and share the spirit of Christmas. So for every purchase of our room promo, uh, one hundred pesos goes to the charity. And also the drinks. So we have different kinds of promos that when guests, uh, buys that, um, a proceed goes to the charity.
Ngayong taon, ang kanilang tema ay Christmas Village. Tampok ang mini ginger houses, miniature Christmas parks, makikinang na pailaw, at mga glitter Christmas ornaments na nagbibigay ningning sa buong hotel.
We went with the classic colors, uh, the red, green, and gold, uh, that symbolizes, uh, friendship, unity, and hope. We turned this hotel into a Christmas village. That's why we had full of lights and we invited a lot of friends.
Dagdag saya rin ang hatid ng kanilang mascot na nakisayaw. Sinamahan pa ito ng mga special performances at awiting pamasko.
With the friendship and the unity, we aim to, you know, um, make enhance this, uh, friendship and make sure that for the years ahead, we will stay friends and, um, will create a happy place for everyone.
Ang taunang event na ito ay isang makabuluhang paalala na ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa masasayang pagdiriwang, kundi sa pagbabahagi ng pag-ibig at pag-asa sa ating mga lolo at lola.